Inamin mismo ni Kevon Looney na siya'y mangiyak-ngiyak sa kanyang pagtawag kay Stephen Curry at kay Draymond Green sa kanyang pagsabi sa kanila na siya'y pipirma na ho ng kontrata sa Pelicans. Naging free agent nga ho si Kevon Looney at hindi naman siya pababalikin ng Golden State Warriors kaya siya'y pumirma na lang lamang sa New Orleans Pelicans. Sa pagpirmang iyon ay tinapos na mismo ni Kevon Looney ang 10 years niyang pananatili sa Golden State Warriors. Nagpapasalamat naman siya sa buong organisasyon kung saan ito raw ho'y tumulong sa kanyang hubugin ang kanyang sarili. Marami naman daw siyang natutunan sa loob ng 10 taon, especially sa kanyang unang taon sa NBA at sa Golden State Warriors mismo iyon. Hindi naman daw siya umiiyak pero habang tumatawag siya at habang nagpapaalam sa kanilang dalawa ay naging emosyonal si Kevon Looney at yung mga salita na kanyang ipinapalabas sa kanyang bibig ay napakabigat para sa kanya. I hope they know how grateful I am to them. Sana malaman daw ng Golden State Warriors kung gaano nagpapasalamat itong si Looney sa pagkakataong ibinigay sa kanya sa loob ng 10 taon. Sa huli, ayon pa mismo kay Kevon Looney, kahit saan man siya mapunta, mananatiling sa Bay Area ang kanyang puso. Kabilang sa mga loyal na players ng Golden State Warriors itong si Looney. Grabe, 10 years mga idol at marami siyang mga kampyonatong nakuha doon. Marami din po siyang naging papel para sa Warriors at naging crucial po yun sa kanilang championship run. Samantala, final na po ang 7 team trade na isinagawa ng NBA na first time pong nangyari sa history ng liga. At sa pagkakataong ito mga idol, heto ating babasahin ang detalye ng 7 team na nag-trade. Ang Rockets, Kevin Durant, Clint Capela ang kanilang nakuha. Ang Suns naman, Jalen Green, Dillon Brooks at mga picks number 10, number 31 and number 41. Para sa Atlanta Hawks naman, itong si Nickeil Alexander at isang 2031 second round pick galing sa Houston. Samantalang sa Lakers, itong si Adou Thiero. Samantalang sa Golden State Warriors, si Alex Toohey at si Jahmai Mashack na kaagad namang ipinadala ng Golden State Warriors sa Memphis Grizzlies. Para sa Minnesota naman, number 45 pick at dalawang second round pick galing sa Denver Nuggets at sa Phoenix Suns. Samantalang sa Brooklyn Nets, nakatanggap sila ng 2026 second round pick and 2031 second round pick na parehong galing sa Houston Rockets. Yan po ang nangyaring 7-team trade at first time po itong nangyari sa NBA mga idol. Bale, ito ho'y nag-ugat sa trade ng Rockets at ang Phoenix Suns at nag-expand na lamang sa 5 kupunan. Bale, ang lahat ng yan ay mayroong koneksyon. Ikaw, ano ang komento mo? I-comment lang yan sa comment section at babasahin ko. Maraming salamat po.